Yung pawis mo. Sabay gano'n, ano? Ano yun?
Ah, kaya pala masarap, may tulo ng pawis niya.
Hugot.
Yun pala yun. Galing sa kilikili, sa baba, <laughs> sa liog. <laughs> Paki-comment nga po kung may volume. Asa na si Sis Leona? Sabi niya na bingi na si Ipi ko, walang marinig.
Tingnan nga, tingnan ko nga. Ay, wala, dili man tayo friend.
Check mo. Ay, hindi pala tayo friend dito.
Bago man na siguro.
Hindi, matagal na tong account na to. Hindi ko lang ginagamit.
Ay, mayroon, mayroon. Oh, yung,
Private man ako ni.
mayroon.
Ah, mayroon.
Dili man tayo friend.
Ay, hindi pala tayo friend dito.
Bago man na siguro.
Hindi, matagal na tong account na to. Hindi ko lang ginagamit. Ay, mali.
Ay, mayroon, mayroon. Oh.
Meron. Shoutout sa uncle ko, Brig Tags Target. Hi, uncle.
Alam mo yung anak ko, hindi yan nagko-comment. Heart, heart lang yan.
Si Ann Maicon. Ganda biya niya. Alagaan mo yan. Tangos ng ilong mo.
Mana niya sa tatay. Nakuha, yung tangkad niya, matangkad pa yun sa akin.
Lagi. Oo.
Nakuha niya yan sa tatay.
Ilan na nagawa mo kami?
6.
2, 4, 5, 6.
Konti lang.
Guys, pabaon nila sa akin, oh. Pabaon niya.
Mag-live ka dyan
Baon mo yan, sis.
Tsaka niya.
sa Facebook mo or sa...
Kami, anytime, pwede gumawa ulit.
Tsaka Chinese rice. Oh, di ba?
Ay, shit.
Anytime, pwede gumawa ulit si Ate Mia.
Alam mo ba, today, wala akong perfume.
Wala nga.
Perfume? Anong perfume?
Hindi.
Yung umalis galing bahay.
Alas ko.
Ah, ano na?
Dahil nagmamadali.
Walang ring, walang watch.
Eh, paano ba naman yung taxi driver pinagpaantay mo kung hindi ba naman to syunganga?
Aba, malay ko ba na pupunta pala?
<laughs>
Ganon pala yun pag mag-booking, pupunta.
Yes. Binuking mo eh. Hindi lang yan booking
Binuking mo eh.
Sabi ko, taxi?
na kung anong booking.
Sabi, ala, wajid, wajid hinakbara. <laughs>
<laughs>
Kawawa naman.
Bata pa, buti na lang mabait.
Eh, alam niya umaga, wala rin siyang ibang passenger kahit nag-antay yun ng ganun katagal. Na, apam na kako.
Tapos sabi ko, wag mo ako singilin ng mahal ha.
Si Thank you.
Wala ako pera, tapos uwi ako. Mama, binalik niya yung 1 real kasi binigyan siya 2 real. Binalik niya yung 1 real.
Ah.
Sabi niya, ano hindi man, Arabic kasi siya.
Oh, anamahaw.
Sabi niya,
Tinawagan niya ako nag-aral.
oo, kausap niya ang taxi kasi hindi man alam dito nga papunta.
The beauty of Miss Pagadian. Na, saan ka na ngayon?
Ay ako, Miss Pagadian, the Little Hong Kong of Zamboanga. <laughs>
Ano yan? The Little Hong Kong ng Zamboanga Pagadian? Yan ang baptize?
Hindi ah.
Ay.
Hindi, di ba yung nag-aral ako sa ano, sa Vantage, ganun, Little Hong Kong.
<laughs> Ah. <laughs> Oh, di ba kasi ang Zamboanga City, the Latin City in Philippines.
<laughs> Di ba? Oo.
Ah, di ba? You know your history.
Mm-mm.
Bakit ang pangalan mo ganyan? <laughs>
O, diba?
Wow. Ang ate namin. Yummy.
Yummy kami kasi yan kami.
<laughs> So, eto.
Kaya hindi pa matataba yan ng mga ganyan? Ewan ko lang.
Eto ang padispedida, baon.
Miss Jan. O, diba?
Daming kaibigan mo hindi nagmamahal sa'yo ah. Wala ka daw kasi kwentang kaibigan, kaya hindi nag-e-effort lahat.
Bakit? <laughs> Ito yung sobra talaga airport.
<laughs>
Ito yung airport talaga, di ba?
Ay, oo! Ito yung sobrang airport na dadalhin talaga niya sa airport.
Airport. Sa airport. O, di ba?
Oh, di ba?
Ang cute. Kayo talaga.
This is a real airport.
O, di ba?
Ano na ini? Apam na saan ka ka?
<laughs> Di ba isang bintag na pasal kita nag-aapom? Ne. O, di ba ang cute?
Ando, malingkat ka para uy sabi. Biya din tanay, kau naman palingkat to di sab.
Yan ang hindi masarap. Pero ewan ko.
So yummy.
Sumping, sumping.
Correct.
Ang bulaklak ni Miriam.
Bulaklak na ako nasa baba.
<laughs> Uy, nakalive ni oy. Papan ko ni <laughs> Yatay.
Gisabi pa talaga.
Oy, daghan man meaning sa baba.
O, dagan man.
Oh.
Diyan o, kana o.
Nababa ng paa mo no.
O, kana nga.
<laughs> Sa kuko.
Oh, di ba?
Talaga lang.
Bumisita lang siya.
Ay, pingi.
<laughs>
Sandali lang to ha. Sandali lang. Don't
Dito lang ako
Si
beat me.
nakatayo.
Kahuda, si Girl Ihip.
Ayan.
Pagadian din siya oh.
Ay!
<laughs>
<laughs> Tingnan, wag mo naman ako patindigin ng balahibo lagi.
Te, kawawa naman yung ano mo, uy.
Uy, yan ang tunay na naghihirap sa kahirapan.
Pawis mo.
Yan ang OFW talaga.
Istorya eh.
Huwag naman dyan ba? Oh, please lang oh. Kay konti na lang ba?
Kahit konti.
Bukas di mo na ako malaro-laro kay meron na akong ano.
My beautiful
Work.
Lo, laro-laro talaga ah.
My beautiful eyes, ate.
<laughs> What a word!
Tingnan niyo, my beautiful ate.
Bukas di mo na ako malaro-laro.
<laughs> All. Nandyan ka na.
Na, may beautiful eyes na siya, beautiful ate.
<laughs> Nandyan ka na naman. Kanta, kanta.
Anong kantahin?
Patukso-tukso.
Ipaningot si Miriam.
Anong pangalan niyan, te?
Puding apam daw sabi ni oh, Miss Jana.
Puding apam ng Tausug?
Ng Tausog.
Hindi. Ang recipe niyan, pudaps.
Oman.
Alam mo ano ibig sabihin ng pudaps?
Puda.
Puding apam.
Bye!
<laughs> O, di ba, social?
Puding apam. By Mia.
Puding apam.
Pudaps.
Pudaps. Oh. Sushi.
Sushi.
Paki-search.
Sushi.
Paki-search.
Ne, puding apam. Ah, pudams.
Pudaps nga.
Oh, pudams.
Yeah.
Con Mia.
Maggawa nga ako ng restaurants. Food.
Con. Basta yung con, ibig sabihin, ikaw yung naghinang.
Corny. <laughs> Akala ko corny. O yan, Sis Mariam.
Diba? Eto, kunwari ito. Fried sauteed rice, mixed vegetable, sauteed fry, ano ito? Fried rice, con, ano pangalan nito, Huda?
Huda.
Alam, masuk na pa anaconda.
<laughs>
Ang bao na pangalan mo eh! Palitan mo nga!
Hudas yan! Huda! <laughs> Lalo na pumangit pa yan. Anaconda, okay pa. Pero sa Hudas.
Sa bagay, anaconda, Hudas na rin yun, hindi mapagkatiwalaan.
Hudas yun! Ay, ganun ba? Pero perfect.
Di ka humuga.
Ay.
Ay.
Wow.
Kami-kami lang yan, Sis Miriam, dito.
Dali, please.
Tatlo lang kami. Pero ang ingay namin abot hanggang kalsada.
Kaya nga, parang minsan, tatawa na lang kami na hindi sa oras na.
Yung mga tao na dadaan.
<laughs> So, yan na siya, yung cheese.
<laughs> Allora yan.
Di ba? May cheese pa. Sushi. Sushi siya!
Allora yan.
Sushi siya!
Oh.
Saan kayo makakuha nito? Ito ang tunay na hindi makalimutan.
Correct.
Oh.
Tandaan mo lang ha. Kantahin, I know my name.
<laughs>
I know my name.
Correct. May kanta yun, di ba? I know.
<laughs> I know my name.
My name.
<laughs> Kalimutan mo na yung ibang lyrics. Basta, I know my name. <laughs>
So, yan na. Yay! Yan ang moist. Moist pala, sorry. Moist. Pagkainin mo na yan sa loob, so moist. Because of the cheese and egg with the fresh milk and tea milk.
Hello. Hello. Ad ka. Biya makamula-mulingan sing cheese tayan. Biya larak. <laughs> Lupak. Lupak.
Oh, it's ready na. Pero pahagpa yan muna.
May container tayo na.
Okay. Ipa-cold pa yan muna bago yan siya.
Hi, Jenny, I miss you.
Sino yan?
Jen.
Jenny.
Hi, Jen!
Sis Jen!
Dito na ako!
Balik na dito, Sis Jen!
Ito.